Yan mga buddy, manguha muna tayo ng mga shell or tuhilon kung tawagin dito sa amin. Ito yung iuulam natin. Makakuha tayo ng marami-rami. Meron tayong maraming nakikita dito. Ayun, nawala na. <laughs> Meron tayong apat na nakita kanina. Saan na yun nagtago? Parang may paalang, ang bilis. Yan yung napapansin ko pag mangunguha na tayo. Nawawala na sila. Samantala kung hindi natin sila kailangan, <laughs> marami to. Yan, malaki-laki. Ayan. Ito, dalawa. Pangatlo ito. Ay, <laughs> umang. <laughs> Pwedeng pamain pero maliit. Yan, dalawa yung nakuha natin. Talasan ng mga mata, mga buddy. Kung wala tayong huli, <laughs> ito na lang yung pagtsatsagaan natin. Masarap to. Pag makakuha tayo ng marami-rami, masarap to na ginagataan. Marami naman tayong nyug doon sa bahay. Yan, meron pa. Ayun. Yun nga lang mga buddy, hindi ganong kalakihan yung mga size dito ng tuhilon. Pa. Pero pwede na rin. Pwede nang pagtiyagaan. Pwedeng pang-ulam na rin to mga buddy. Pandurudugtong. Makalibre man lang tayo ng pang-ulam mamaya. Ayan. Another one mga buddy. Sa mga hindi pa nakakaalam mga buddy, makikita ito sila dito sa mga basagan ng alon. Lalo na pag naglo-low tide or pa high tide. Dito sila sa gilid. Doon sa porsyon na yon, kung meron man, nakatago na yan sa ilalim ng mga butas ng mga bato. Pero pag may alon pa, kagaya nito, yan, nandyan sila sa taas ng bato, kaya madaling makita. Yan, kahit ganun pa man walang strike, meron din tayong mauulam. Yun, dalawa. Ito pa, sana hindi umang. Wow, ang laki. <laughs> Malaki-laki mga buddy. Tatlo. Uy, meron tayong apat na nakikita.
1, 2, yan, dalawa, 3, 4. Malaki yung pang-apat. <laughs> Yan. Libre-libre na rin. Yan mga buddy, dalawa. Nakita. Yan, malaki-laki na rin. Di gaanong nakikita dito sa tubig kasi maalon. Tapos medyo malabo pa yung dagat. Jackpot tayo mga buddy, ang laki. <laughs> Yan, ang laki. Okay. Dito naman sa kabilang bulsa. Ayan mga buddy, panindigan na lang muna natin yung maghanap tayo ng mga shell. Lipat tayo doon sa kabilang mga bato. Hanap tayo doon. Ayan, lipat tayo dito mga buddy. Baka meron pang mga shell dito sa portion na ito. Yun, meron din. Yung isa nahulog na dito. Sino kayang gumalaw sa'yo, boy? Ay sayang, maliit pa. Release muna natin, maliit pa. Ayan mga buddy, pambihira lang tayo makahuli ngayon ng tinatawag natin na abalone. Yan. Tawag namin dito sa amin, lapas. Yan, abalone. Yan, masarap yan mga buddy. Pero ganyan lang kalalaki yung mga nakikita namin dito. Pero bibihira na to. Ayan, meron tayong nakuha. Dalawa mga buddy. Ayan, bali tatlo na yung nahanap natin. Ayan, meron pa dito. Malaki-laki mga buddy. Ayan oh. Ayan mga buddy, another abalone. Ayan. Marami pa pala dito, kaya hindi tayo nakakahanap kasi ngayon lang tayo naghanap sa kanila. Ayan mga buddy, natapos na tayong manguha ng mga shell. Yun, nasurpresa tayo. Meron pa palang mga abalone or lapas kung tawagin dito sa amin. Yan, masarap na masarap yan. Yan, salubungin lang natin yung mga bata. Sumunod kasi sila. Yan, maliligo.
Ayan oh. Dahil sa kuya niya. Sus. Sige na, sulutit kalo. Ba't ganyan ka? Para kang nagpunta sa putikan. Ang dumi oh. Sige na. Dito, dito. Sige na. Ito ka, lakat. Paghinay. Ayan, ang dumi ng... Kasi dyan sa taas, merong ginagawang breakwater. Yung mga building materials nila, yung nagiging ano, cause ng putik. Dapat napili ka muna matigda nga parte. Ayan mga buddy, yung mga nakuha natin. Dalawang variety, tuhilon at saka yung lapas or abalone. Pwede na tong pangulam, marami-rami na rin to. Ayan. Marami-rami na yan mga buddy. Yan, iba ilan yung abalone natin. Dalawa, tatlo, apat yung nakuha natin. Merong malaki na tuhilon. Ito. So ayan, goods na yan mga buddy. Pwede nang pang-ulam. Gagataan natin yan mamaya pag uwi natin. Ayan, nakahanap tayo ng kawayan. Ilagay muna natin dito sa loob yung mga nakuha natin. Sana hindi makatakas. So ayan, tatabunan na lang natin dito ng bato. Ayan, nandyan sa loob yung nakuha nating mga shell. Ayan lang, tapos takpan para hindi makalabas. Huwag ka lang matutumba.